Kid, nag-viral na naman tayo ah. Sana tuloy-tuloy na to.
Oo nga.
Uy, mga tol!
Pero sabi Kulang pa daw tayo sa tao.
Nag-viral tayo ah.
Gusto nga akong ipasok eh. Pero nag-aalangan pa ako.
Sino niya? Baka kilala ko.
Si Mel.
Alangan tayo sa tao na yun eh.
Oo nga eh. Pero may araw din naman na okay siya. Try natin pakilala kay Kuya Oweng.
Pre!
Oh, yun na pala si Kuya Oweng. Oh.
Dire-diretso na natin to. O ano? Viral na naman tayo ah.
Oo nga eh. Sana tuloy-tuloy na to ya.
Kaso, kulang tayo sa tao pre. May gusto akong gawin isang content eh. Baka may kakilala kayo.
Ayun nga yung pinag-uusapan namin niya eh. Meron na akong gustong ipasok.
Sino?
Si Mel.
Kakatiwalaan ba yun pre?
Okay din naman yun niya.
Ating madambo.
Subukan natin ya.
Sige tol, pasok natin yun. Pero pag nagago, out na lang natin.
Kaya punta namin. Tara, samahan niyo ako.
Sige, sige, sige. Ingat kayo. Balik agad kayo ah. May content tayo.
Kaya!
Ina boy, dire-diretso na lang natin to.
Tol, si Melvin oh.
Ayun nga yung sinasabi ko sa inyo, tol. Ano, men? Gusto mo ba sumali sa amin?
Saan, tol?
Sinasabi ko sa'yo yung sa vlog.
Sige, tol. Gusto ko rin makilala eh.
Sige, tol. Pero papaalalahanan na kita. Tungkol sa sahod, hindi rin kasi ganun kalaki yan yung binibigay ni Meta eh.
Wala problema yun sa akin, tol. Ang importante, maganapan natin yan lahat.
Ano, tara, para makilala ka ni Kuya Oweng. Tara! Ya! Sama ko na.
Yun pala yung Oweng, tol.
Parang kilala ko yan. Di ba taga Maislap ka?
Oo, yeah.
Gusto mo ba talaga mag-vlog?
Oo naman, ya. Gusto ko rin kaya makilala.
Oo, yun naman pala eh. Basta pagdating sa kitaan pre, sana walang ano, baka maging agresibo ka. Baka pag umangat tayo, mag-isip ka na sa akin kagad.
Di, ya.
O, paano? Okay na ba yan?
Pasok natin yan.
O, sige, ano? Konti tayo?
Tara ya.
Sige, par. O, Owing.
Tara ya. Mel.
Friends. O, tara, par.
Tara ya.
O, pre, sabihin mo lang ano ah. Katapusan mo na.
Oo.
Pagulo na yung mundo. Light camera, play!
Katapusan mo na, pag-uuna yung mundo.
Galing.
Bilis naman dito, pre. Okay din to.
Ang ina, ang bilis makapick up, pre. Saka mas mabilis yung content natin pag siya yung gumaganap.
Kasi eh, di ba okay to?
Oo nga eh, sana magdire-diretso yan, pre. Ano, huwag lumaki ulo mo ha. Baka pagdating naman sa dulo, lumaki ulo mo.
Hindi naman niya.
Wala, kasi may mga nakasama na rin kaming kupal-kupal eh. Yung tipong umangat lang, nakatikim ng magandang sahod, pagdating sa dulo, akala ganun pa rin. Kaya inisip ko baka maging ganun ka. Ano, bukas ulit.
Sige ya.
Oh, sige, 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 pahinga na tayo ha.
Bukas ulit ya.
Sige na ya.
Sige ya.
Uy, ang ina mo ha. Dambo!
Ingat ka, Kuya Oweng.
Par, sige, sige.
Tara, bilisan natin. Baka Si Kuya Oweng.
Natin, ano?
Ay, tuloy pala si Kuya Oweng, oh.
Oh, paano kaya natin tuwasin?
Ano kaya, Oweng? Kanina pa dyan?
Oh, ano pala? Paano? Ah, paano? Sahod na tayo. Oh, paano?
Sahod na tayo ngayon. Baka may nag-expect sa inyo na malaking sahod, ha? Dapat yan si Melvin, wala pa to. Pero sige, sama na natin para ganahan siya, di ba?
Okay din yun niya para lahat naman makatikim. Tatanggap naman niya kahit maliit.
Oh, Mel, buti pumayag si Elkid. O, Dambo, okay ba sa'yo yun?
Yan natin para
O, sa inyo. O, sige, paano? Pero next month, tingin ko naman, pag dire-diretso tayo, pre, upload ng upload, walang tamarin. Sigurado naman, puta, aangat yung sahod natin eh. Pero kung pag tinamad tayo ng upload, pare, kailangan natin araw-araw eh.
Tsaka walang ano.
Hindi porket wala na mababa yung sinahod natin, tatamarin na kayo. Di ba? Kung ganun yung mindset mo, parang ano, baba naman yung sahod, wala mangyayari sa atin. Kasi araw-araw tayo mag-upload, di ba? Araw-araw kikita yun. Sa loob ng isang buwan, nakapag-upload tayo, walang tigil, puro viral, mas maganda, di ba? Pero kung iniisip nyo, nag-million views ngayon, tapos kinabukasan, million views, akala nyo malaki kagad yung sahod, mali yun. Kasi iisipin nyo kagad, pera, di ba? Pero wala pa pala, hindi pa pala sapat. Ha? Papakita ko naman sa inyo yung details sa sahod eh, para hindi rin kayo mag-isip. Ano?
Okay lang naman niya sa amin.
Okay, okay. Tara, hatiin na natin. Okay, okay ni Sir Kid, Mel.
Oh, yeah. Salamat niya.
Sana, pinapan mo pa. Sa'yo.
Baba naman na ito.
Uy, diretso lang ha. Walang ito ha. Ha?
Pero
Ano, Mel? Ano, okay lang sa'yo?
Okay na ya.
Sige, sige. O, paano? Content tayo.
Tara ya.
Ah, tara, tara, tara.
Uy, Bin, paldo ka. Balita ko, sumahod kayo ngayon ah.
Pero tol, ang baba. Million views, ganun lang.
Akala ko pag million views, malaki yun ah. Kaya ginugulangan na kayo.
Yun yung iniisip ko, pre. Para mas malaki pa yung kinikita ko sa kalsada kaysa dito sa pagbablog.
Tigil ka na dyan, ganun naman pala yung lakaran eh.
Oo nga eh, tama yan. Hindi na ako magbablog. Bahala na sila dyan.
Ayos ah, sikat na sikat ka na. Baka naman dyan.
Gagi tol, maliit lang sahod namin. Hindi naman ganun kalaki yan. Tsaka nag-uumpisa pa lang din naman kami.
Ano ba yun?
Oo, gagi. Tsaka ang tagal din namin na-stop. Kaka-vlog lang din namin.
Nakausap ko si Melvin, parang ayaw na mag-content ah.
Kaya pala eh, kaya pala hindi na pupunta doon. Bakit daw?
Nabababaan ng sahod.
Wala pala yun eh. Kala namin okay lang sa kanya yun. Kakaumpisa pa lang namin. Tsaka bakit siya naghahangad ng malaking sahod?
Ewan ko.
Wala pala yun eh. Sige, salamat Digma ah.
Sige, tol.
Eh, Melvin yun, di na pumupunta at di man lang tinapos yung content.
Uy, yeah.
Oh,
Balitaan ako ah, tungkol kay Melvin.
Pupunta ba?
Iya, ayaw na mag-content. Nabababaan daw sahod.
Sabi ko na nga ba eh. Sa umpisa lang magaling yan eh. Sinabihan naman siya na wag muna magangad eh. Nag-uumpisa pa lang tayo, dapat nga wala siyang sahod, di ba? Pero binigyan pa rin natin. Kaya mo, magsisi rin sa dulo yun. Pero tayo, wag tayo suko ha. Ano? Content tayo?
Tara.
Tara, tara, tara.
Oh,
O Bin, ba't di ka na nag-content?
Wala tol. Wala tol. Tingin ko ginugulangan lang kayo niyan. Baba magbigay ng sahod eh.
Ganun ba yun? Baka nag-aangad ka lang ng malaki kaya ganyan yung mindset mo.
Ano, hayaan na lang na ganun yung inabot sa amin.
Ay, mabibigyan ng malaki, hindi nga araw-araw kayo nag-content.
Eh, paano maliit yung kita eh? Tatlong beses kami nag-billion views.
Doon pa lang inaangad mo kaagad. Buka kasi ng sarili mong page para alam mo yung totoo.
Ah, nakakita nga ako social media eh. Ang gaganda ng mga partiyan nila eh.
Sus, wala rin tin. Nagpasilaw ka agad sa pere.
Praktikalan lang.
Yung pagiging practical mo, mapaghangad ka kasing tao eh.